So ayun mga idol, welcome back. Papunta tayo ngayon ng Ticket Booth two para malaman natin yung mga trip schedule nila tungkol sa biyaheng probinsya mga idol. So kanina nanggaling tayo ng Ticket Booth one. So ngayon papunta tayo ng Ticket Booth two at didiretso tayo ng Ticket Booth three mga idol. Let's go, samahan niyo ako guys. So medyo matao ngayon mga idol dito sa Ticket Booth two. So ito pala yung bumabiyahe dito guys. Tingnan nyo. Meron silang Pilar, Pio Duran, Sorsogon, Legazpi City, Albay, Placer, Masbate at Matnog guys. So aalamin natin yung mga trip schedule nila. Hindi, naka-vlog ako. So titingnan natin yung mga trip schedule. Okay guys, unahin natin ngayon yung Bicol Isarog, Peñafrancia. So meron silang route na Naga, Legazpi, Tabaco, Virac, Masbate, Bulan, Irosin, Sorsogon at Gubat. So sisimulan natin dito sa trip schedule nila. Uh, sa Naga guys, meron silang nine thirty A M two by one Deluxe Lazy Boy guys. Ang bumabiyahe doon yung uh, so hindi na, hindi nakalagay guys kung anong mga nakabiyahe. So pero ang bumabiyahe doon guys, Saint Jude, uh, Legazpi Saint Jude Transit, uh, Peñafrancia, Isarog, tsaka Bicol Isarog guys. So yan bumabiyahe doon. So meron silang biyaheng nine thirty A M hanggang eight P M ng gabi guys. At saka six P M naman sa Legazpi hanggang eight forty-five P M. Para naman sa Tabaco guys, uh, six P M hanggang eight P M ordinary guys yung mabiyahe. Para naman sa Virac Catanduanes, meron silang four thirty P M hanggang five thirty P M ordinary. Saka Masbate guys, nine thirty A M ang biyahe na two by two aircon guys ha. Tsaka sa Bulan, Irosin, Sorsogon guys, four thirty P M guys. At saka sa Gubat naman, ang Bicol Isarog, seven P M, two by two aircon. Ayan yung mga trip schedule ng Bicol Isarog, Peñafrancia. Para sa mga gustong tumawag sa number nila, ito yung number.
So ito naman guys ang trip schedule ng Elavil Tours Philippines. Daily trip nila, meron silang Rawis, uh, Laoang, at saka Matnog, Bulan, Sorsogon. Departure time nila para sa Rawis, Laoang, uh, eleven thirty A M hanggang two thirty P M guys. Para naman sa Matnog, Bulan, Sorsogon, four thirty P M ang biyahe nila guys ng Elavil Tours. So walang nakalagay kung ang babiyahe ay aircon o ordinary. Ito yung contact number nila sa gustong tumawag.
Ha? D N T V. Sa kabila.
Para naman mga idol sa Belleza Transport trip schedule nila, meron silang daily trip sa Bulan, Legazpi, Mat Manito, tsaka Tabaco. So ang oras naman ng biyahe nila para sa Bulan, uh, twelve thirty P M, hapon siguro yun guys, hapon. At sa Legazpi, meron din silang three thirty P M, Matnog naman six thirty P M, uh, Tabaco, at hindi Matnog, sorry, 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 Manito, six thirty P M guys. At saka Tabaco, nine P M guys. Para sa gusto magtanong, tumawag lang po kayo sa mga ticket seller nila dito sa P I T X mga idol. Ito yung number. So ngayong araw guys, marami-rami yung nagpapabook dito na mga pauwi ng Bicol, pauwi ng Visayas. So halos kasi kadalasan dito mga idol, mga biyaheng ano eh, Bicol dito eh, sa ticket booth two. So ayun, maraming tao ngayon, no? Para naman guys, sa trip schedule ng Ario Diaz, daily trip nila, meron silang Naga, Legazpi, Tabaco, Pier, Bacacay, Tiwi, Tabaco. So ang oras naman ng biyahe nila, meron silang six thirty A M hanggang seven P M ng gabi mga idol. Yun yung last trip mga idol, seven P M. So ang contact number naman nila sa gustong tumawag, ayan. So paki-screenshot na lang guys para makuha nyo na maayos yung number nila. Okay mga idol, sa trip schedule naman ng Mark Eves, meron silang biyaheng Tabaco, Legazpi, Matnog, Bulan, Santa Magdalena, Matnog at Bulan. Okay, ito yung trip schedule nila guys. Uh, Tabaco to Legazpi, meron silang ten A M, Matnog, Bulan, twelve noon, Santa Magdalena, Matnog, Bulan, two P M mga idol. At saka Peral Donsol via Sabluyon, Tabaco, three P M. At meron din sila uling Matnog, Bulan, five P M. Para po sa mga karagdagang tanong, pwede po kayong tumawag dito sa mga number na nakapost. At para naman guys sa Mavictoria Lines, so sa mga pasahero, ito yung trip schedule nila. Meron silang Bulan, Matnog, Sorsogon City, four thirty P M guys. Pwede kayong tumawag kay dispatcher Sunday Salcedo at saka Joseph guys. Ito yon.
So mga nandito palang bus sa Ticket Booth two, merong Saint Marta, Sibragais, Antonina, Mavictoria, Mark Ibs, Ario Diaz, Elabel, Legazpi Saint Jude, G B H Transport, tsaka Belleza guys. So meron din silang mga extra bus, mga extra bus dito mga idol. So nandito naman tayo sa trip schedule ng Antonina Line guys. Para sa Legazpi, Tabaco, Bacacay, Tiwi, Oas, Naga, Nabua, Baao, Pili, Guinobatan at Polangui guys. So ito yung mga trip schedule nila. So meron silang biyaheng nine A M, uh, three, eleven thirty A M, one thirty P M, three P M, five thirty P M hanggang seven thirty P M guys. Sa mga gusto tumawag at uh, magtanong sa mga kanilang uh, gusto nyo malaman na mga karagdagang information, ito po, tawagan nyo lang po si Jasper A. Ayan.
Ba't ang dami hiniling? Yan na lahat?